Muling tatakbo bilang Yorme ng Maynila si Isko. Pero napakarami pang kontrobersya patungkol sa kanya. O di ba? Ang lakas ng loob mo, Isko. Sa likod ng kwento ng tagumpay niya sa buhay, may mga kontrobersya pa rin siya talagang iniiwasan. Una na dyan, yung overspending issue. Sinasabi ng COMELEC na lumampas sa campaign spending si Isko. Imbes na isole or itulong sa mahihirap, binulsa niya ito. Bakit hindi ka tumulad kay Sam Verzosa na mismong pera niya ang kanyang ginagamit upang tumulong sa mahihirap? Sumunod na dito ang anti-Chinese remarks ni Isko dahil ginamit niya ang isang term na hindi nagustuhan ng mga tao na nagbanta siya sa mga Intsik na handa niya itong sipain palabas ng bansa. At eto pa, balik politika. Matapos ang bigong presidential run, gusto niyang bumalik bilang mayor. Ang dami mo na namang gustong ibenta, Isko. Kulang pa ba yung Divisoria Market? Yung Harrison Plaza? Yung paaralan at ospital na ibinenta mo? Si Yorme Isko ayaw talagang paawat sa dami ng issue niya at ang highlight niya ay pagbebenta ng ari-arian ng gobyerno. Dapat pa ba siyang bigyan ng pagkakataon para maupo?